So, good morning once again at nandito tayo uli sa farm, no? Kung saan at yung kinumpay ko kahapon, yung iba kinain ng aking mga alaga. So, ano sila, masyado silang namimili ng pagkain, no? So, kagaya ngayon, tingnan natin kung kakainin nila ito. Pero minsan, pag wala na silang choice sa ginagawa nila, ay nakakain rin nila, no? Kagaya niyan, no? Nakain na. So, yan rin yung lagi natin ginagawa dito sa farm, no? At tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa marating natin yung gusto natin marating, no? O, papakita ko sa inyo yung nangyari sa ano ko, no? Sa tatlong tray na sinalang ko, yung unang batch. So, nabuhay siya lima. Ano? So, nilagay ko sa brooding. Eh, okay naman nung una. Tapos, namisa yung sa utol ko, yung native. Sabi ko, ihalo mo na lang dyan. Baka ano, kasi lagi nga umuulan dito eh. So, ngayon, hindi nakayanan ng mga manok ko yung ano, yung hindi nakayanan yung mga native. So, namatay lahat yung limang pirasong ano, manok ko. So, sayang, no? Kasi yun yung unang papisa natin, yung limang piraso na yun. Kung nabuhay sana yun, kahit yun lang. Sumunod na tray, limang piraso rin yung ano, napisa. Ang problema, yung isa nalaglag doon sa tubig, sa ilalim ng incubator, di ba may tubig yon? So, doon, namatay rin doon. Bali, apat yung ano. So, yan yung papakita ko sa inyo, yung apat na yan. Yan. So, tingnan natin yung mga natira, no? At ngayong umaga, magche-check attendance tayo. Uy, may dalawang itlog dito. Nangitlog yung Muscovy duck dito. So, yung pato, kung saan-saan lang siya nangingitlog, no? So, gaya niya, no? So, dito, check attendance natin. So, konti na lang yung kinakain nila. Ito yung road, ano, Dekalb Brown. 1, 2, 3. Saan yung isa? Ha, wala dito yung isa. Ay, nandoon, nangapit bahay. Nandoon, no, sa ibabaw yon. <laughs> Oh, kasi ano, hindi ko pa naayos yan. Yan sila tumatalon. So ayusin ko pa yan dahil nakakalagpas sila sa kabilang ano, kabilang kwarto. Oy, oy, wag mo pagdiskitan yan. Ah, ito na.
Yan. So ito yung BPR, no? At saka yung isa na ibang kulay. Dito naman, ito yung ay wala na, oh, ubos na yung pagkain nila. Eh, diyan ka lang ha. Ito yung Rhode Island, no? Kukuha tayo ng pagkain. Ito yung BB, no? At ito naman yung Black Australorp. So sana nga, no, kahapon na walang ibinigay na itlog sa atin yung Black Australorp. So ganyan po yung ating trabaho dito, no? Magbibigay tayo ng pagkain pagkatapos nila ng check attendance, no? So kukuha tayo ng pagkain nila. Yan. Ito naman naka-imbak yung kanilang pagkain, no? Lapit na maubos yung mga ano natin, naka-imbak natin. So, problema nito kung wala tayong mapagkuhanan, no? Kasi napakamahal ng feeds. So ito naman yung ano ko, no? Papasilip ko sa inyo yung sisiw ko. Ayan, so salamat at buhay pa yung lima, no? Ayan sila, oh. Ayan. Ito yung ginawa kong brooding. Ayan. Sana nga mabuhay natin to. Okay naman. Ang nakasira kasi sa akin noong nakaraan ay <clears throat> ilang araw yon. Okay naman sila. Pero nung hinalo ko yung native, so ginagawa nung native kasi takbo na ng takbo. So hindi siguro kaya makipaghabulan to, takbo rin ng takbo sila. Ayun, matay sila lahat, no? So ngayon, ang gagawin natin dito, yung sapin niya, marami ng dumi. So pinapalitan natin, no? Papalitan natin yung sapin niya. So bigay muna tayo ng pagkain ng ating mga ano, mga manok, no? Para mabigyan tayo ng ano, kain. So ganun pa rin, no? Tinuloy-tuloy ko na lang itong yung binibigay ko na patuka, itong GMP. Ito, so nahaluan ko ng crack corn. Ayan po. So, bigay tayo ng pagkain nila dito. So, ito, nakaabang na sa atin yung mga Muscovy duck, no? Mamaya, mamaya na kayo, ha. Unahin muna natin itong mga bibigay ng itlog, no? Kasi walang wala na sila eh. Kayo, nakakagala naman kayo. No? So, alis ka dyan muna, alis ka muna. Alis ka muna dyan. Okay. Tayo na, tayo na. Yan, sila Oy, oy, oy. Yan, kumakain na sila, no? Oh, dito naman. Bigyan natin dito ng pagkain. Oh, gutom na rin ito, no? Medyo nadili tayo dahil naglaba pa tayo, no? So, nadili tayo, pumunta rito. Gugutom na sila, no? Ayan. Gugutom na sila. Ay, nakapasok tong ano. Oy, oy. Ayan, no. Yan. Hindi mo teritoryo yan eh. Pumapasok ka, yan. <laughs> Ganun po yung sitwasyon natin dito, no? <laughs> Kanya-kanyang ano. Ayan, nanghihingi na ng pagkain to. No? So, tama-tama, no? Tali muna natin tong kambing, no? Tali muna natin doon. Kasi pagkatapos ng kumain, no? Kailangan ba? Okay pala yung kinuha natin, no? Nalaglag na palapa ng nyog. Kunin na natin. Oh, putik na dito ah. Kailangan natin. Ngayon, no? Bigay tayo ng pagkain nila dyan.
So, yan ang ating routine sa araw-araw, no, sa ating ginagawa ito sa farm. So, padami na ng padami yung ating pinapakain, no? So, magandang umaga po, magandang umaga at ito po yung buhay natin dito sa probinsya, no? At giging challenge sa atin, no, itong pag-aalaga ng mga hayop, no? So, kailangan natin at ganun lang po yung kaya natin. Livestock. So, Malaking challenge sa atin to, no? Ito, kagaya nito, kulang na tayo sa pagkain ng ating mga alaga, no? So, magandang umaga po sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell, no, sa ating channel. So para ma-update po kayo sa lahat ng ating ina-upload, no, patungkol sa ating pag-aalaga ng manukan at lahat po ng livestock. So sa share ninyo at saka sa panonood ninyo, malaking tulong po sa ating mga alaga, no, na pinapakain sa araw-araw. Maraming salamat. Good morning. So, yan yung kambing ko. Ayan. Tinali ko muna kasi lakas niya kumain ng mais. Eh, may pagkain naman sila.